Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Si Christina Rowe o Tina para sa mga taong malalapit sa kanya ay ipinanganak noong September seven, nineteen ninety-two sa Angeles City, Pampanga. Siya ay anak ng British citizen na si Marcus Rowe at hindi pinangalan ng Filipina. Siya kasama ang dalawa pa niyang mga kapatid ay born and raised sa Angeles. Lahat sila ay nakapagtapos ng kolehiyo at kung titingnan mo ang kanilang mga social media accounts, silang tatlo ay nagkaroon ng magandang buhay. Habang lumalaki, sila ay pare-parehong namulat sa kultura ng U K at Pilipinas. At kahit mas gusto ng kanilang amang manirahan sa Pilipinas, si Marcos ay paminsan-minsang dinadala ang kanyang mga anak sa United Kingdom para malaman ng mga ito ang kultura ng bansang kanyang pinagmulan. Kung tatanungin mo ang kanyang mga kaibigan at taong malalapit kay Christina, inilarawan nilang napakabait at palangiti nito. Ngunit katulad ng lahat ng tao sa mundong ito, si Christina ay dumaan rin sa napakaraming pagsubok. Isa dyan ay noong siya ay dalawampung taong gulang, si Christina ay inanunsyo na siya ay nagdadalang tao. Kahit siya ay takot na takot sa bagong yugto ng kanyang buhay, ang kanyang ama at mga kapatid ay suportado ang kanyang desisyon na palakihin ang bata. Noong two thousand twelve, ipinanganak ni Christina ang isang malusog na babaeng sanggol at dahil sa hindi inilabas sa publiko ang pangalan nito, alang-alang sa video ay tawagin na lamang natin siyang Amy. Sa loob ng ilang taon, hindi lamang ang kanyang pamilya ang saksi kung gaano nagbago si Christina nang maisilang niya si Amy. Isa din sa mga taong makakapagpatunay kung gaano siya naging matatag ay ang kanyang best friend na si M K. Ayon sa kanya, silang dalawa ay naging malapit na magkaibigan noong two thousand thirteen. Inilarawan niya si Christina na hindi lamang isang best friend, pero ang turing na niya dito ay parang isang kapatid o sa sarili niya mismong salita, is a sister that she never had. Ibinahagi niya na si Christina ay ang tao na maaari mong sabihan ng iyong mga problema. Hindi lamang ito matatawag na good listener, ngunit hindi ito mag-aatubili na sabihan o payuhan ka para sa ikabubuti ng sitwasyon mo. Bukod sa ganda ng pisikal nitong kaanyuan, si Christina ay inilarawan ding matalino at isa sa mga taong nakakaintindi sa mental health.
Noong two thousand eighteen, naiulat na dumating sina Christina sa U K dahil gusto nito magkaroon ng mas magandang edukasyon ang kanyang anak. At ang napili niyang syudad na tirhan ay ang bayan na tinatawag na Worcester. Kung pagkain ang una mong naisip nang marinig ang pangalan ng lugar na yan, hindi ka nag-iisa. Dahil ang Worcester sauce kaagad ang naisip ko. At nang tingnan ko ang background ng bayan na yan, natuklasan ko na dito nga naimbento ng isang pharmacist ang kilalang Worcester sauce. Ngunit hindi lamang sauce ang maipagmamalaki ng lugar na yan. Kung dadayuhin mo ang Worcester ay makikita mo ang mga malalaking cathedrals. At ang pinakasikat na tourist attraction dito ay ang Tudor House Museum. Bagamat malayo sa kanyang mga kaibigan at kapamilya, si Christina ay ginawa ang lahat para mabigyan ng maayos na buhay ang kanyang anak. At katulad ng ibang mga Filipino na ng ibang bansa, pinasok niya ang iba't ibang mga trabaho para kumita ng pera. Ayon sa ulat, siya ay naging tagapaglinis at minsan ay tumatanggap din siya ng modeling gigs. Ang photographer na si George Devereux ay sinabi na isa sa kanyang mga part-time models si Christina at sila ay madalas na magkaroon ng photoshoot. Ang mag-ina ay madalas ding makita ng kanilang mga kapitbahay na mahilig maglakad. Ang kanyang best friend na si M K ay lagi din siyang binibisita kung ito ay bumabiyahe sa United Kingdom. Inilarawan niya na kahit sila ay wala na sa Pilipinas, hindi nagbago ang kanilang relasyong magkaibigan. Ibinahagi niya na kapag siya ay dumadalaw sa bahay nito, si Christina ay lagi siyang nilulutuan ng mga pagkain. Umiinom sila ng mga wines at lagi nilang inaalala ang mga panahon nang sila ay magkasama pa sa Pilipinas. Nang nasa tamang edad na ang anak ni Christina na si Amy ay ipinasok niya ito sa eskwelahan. Ngunit ang paglipat sa ibang bansa ay hindi naging madali sa kanila, lalo na noong pumutok ang pandemya. Katulad ng karamihan ng mga tao doon, isa si Christina sa mga nawala ng trabaho. Ngunit dahil sa programa ng gobyerno ng United Kingdom, silang mag-ina ay nagawa pa ring makakain at makabili ng kanilang mga pangangailangan habang naghahanap ng bagong trabaho si Christina. Pero noong February ten, ang kanilang simpleng buhay at tahimik na lugar sa Cheviot Close ay napuno ng mga sasakyan at ang mga tao ay kinailangang gumamit ng ibang daan para makabalik sa kanilang mga tahanan dahil puno ng police tape ang lugar. Base sa mga reports, ang mga otoridad ay nagtungo sa lugar na ito pagkatapos nilang makatanggap ng tawag mula sa isang babae na naglalakad sa tabing ilog na tinatawag na River Severn. Ayon sa babae ay nakakita siya ng marka ng tuyong dugo na kung anuman ang pinanggalingan ng dugong yun ay tila hinila ito patungo sa ilog. Ang mga otoridad ay kaagad nagpadala ng hindi lamang mga pulis, pero para makasigurado na dugo nga ng tao ang nakita, ay dumating din ang forensic team.
Gamit ang bangka at sa tulong ng mga professional divers, bandang hapon ng araw ding yun ay nagawa nilang makuha sa ilalim ng tubig ang isang maleta. Nang buksan nila ito ay tumambad sa kanila ang katawan ng isang babae na pinagkasya sa bagahe. Ang pagkatao ng babae ay hindi kaagad inilabas sa publiko dahil gusto ng mga otoridad na ipaalam muna sa pamilya ng biktima ang malungkot nitong sinabi. Kinabukasan, ang pangalang Christina Rowe ay naging laman ng bawat balita dahil ayon sa mga otoridad, siya ang babaeng biktima na nakita sa ilog. Kasunod ng balitang yan ay ang paglabas din ng ulat na naaresto na ng mga otoridad ang isang lalaki. Ang salarin ay kinilalang ang dalawampu't apat na taong gulang na si Charles Byrne na isang musician. Ang nangyari kay Christina ay ikinalungkot ng mga tao sa lugar at para alalahanin ang kabutihan niya, ang church leader at ilang mga tao ng Tolentine community ay nag-iwan ng mga bulaklak, kandila at mga mensahe para sa dalawampu't walong taong gulang na Filipina. Ang sentencing hearing ay naganap noong two thousand twenty-two at ito ay dinaluhan ng ama at mga kapatid ni Christina. Doon ay nalaman ng publiko na ang nasasakdal at biktima ay dati palang magkarelasyon. Ayon sa mismong salaysay ni Byrne, nakilala niya si Christina sa Tinder na isang dating app noong December two thousand nineteen. Nang magkita at magkapalagayan sila ng loob, pagkalipas lamang ng ilang buwan, sila ay nagkasundong magsama sa apartment na tinutuluyan ni na Christina kasama ang anak nito. Ang bagong magkasintahan ay naging masaya sa kanilang pagsasama at kahit pumutok ang pandemya noong two thousand twenty, sila ay masayang nagsama. Ngunit mabilis na nagtapos ang honeymoon phase ng kanilang relasyon. Ayon sa mga kapamilya ng modelo, ang pagiging bayolente at praning ni Byrne ang naging dahilan kung bakit unti-unting lumayo ang loob ni Christina sa kanyang nobyo hanggang nauwi sa hiwalayan ang kanilang pagsasama. Noong February two thousand twenty-one, ang pamilya ni Christina ay masaya nang mabalitaan na naghiwalay na ang dalawa at si Byrne ay umalis na sa apartment at bumalik sa bahay ng kanyang mga magulang. Ang single na si Christina ay ipinagpatuloy ang kanyang buhay, habang si Amy naman ay pumapasok sa eskwelahan. Ngunit kung maayos na tinanggap ni Christina ang kanilang hiwalayan, kabaligtaran naman ang naging reaksyon ng kanyang ex-boyfriend na si Byrne. Base sa court documents, lumalabas na naging praning ito sa punto na lagi na nitong sinusundan si Christina. Ang ginagawa ni Byrne na yan ay ibinahagi ni Christina sa kanyang pamilya sa Pilipinas. Kaya ang mga kapatid at kaibigan ng modelo ay kaagad siyang binalaan na dapat iwasan na niya si Byrne dahil baka hindi lamang stalking ang gawin nito. Ang mga salitang yan ay tila nagkatotoo dahil ilang araw pagkatapos nilang sabihan si Christina, noong madaling araw ng February ten, two thousand twenty-one, si Burns ay bigla na lamang dumating sa kanyang apartment. Ayon sa nasasakdal ay dinalaw niya ang dati niyang nobya para ito ay kausapin. Ngunit ang usapan ay nauwi sa sigawan hanggang nasaksak niya si Christina.
Base sa autopsy report, ang ikinamatay ng modelo ay ang saksak nito sa dibdib na may lalim na fourteen centimeters. Sa lalim ay naabot ng kutsilyo ang baga ng modelo. Bukod doon ay nakakita din ang medical examiner ng pasa sa leeg nito na indikasyon na sinakal din siya ng salarin. Ang mga kapamilya ni Christina ay naiyak din nang malaman nila na bukod sa mga sugat nitong natamo, ay tinadyakan din ng salarin ang mukha ng modelo. At sa tindi ng pagkakatadyak ay naiwan ang shoe print ng kanyang sapatos sa mukha ni Christina. Ang resulta ng autopsy report na yan ay sinang-ayunan ni Burns dahil sa loob ng korte ay inamin niya na noong madaling araw ng February ten, two thousand twenty-one ay nagmakaawa siya kay Christina para papasukan siya nito sa apartment ng modelo. Sinabi niya na sila ay nag-usap sa kusina at doon na rin nagsimula ang hindi nila pagkakaintindihan. Ayon kay Byrne ay pagkatapos niyang sakalin ang modelo ay nawalan ito ng malay at para hindi na ito magising pa ay kumuha siya ng kutsilyo sa kusina. Nang hawak na niya ang kutsilyo ay sinaksak niya ang modelo. Ngunit sinabi niya na hindi niya sinasadya ang lahat dahil nadala lamang siya ng emosyon. Pero ang mga sinabi niyang yan ay hindi sinang-ayunan ng prosekusyon. Base sa ulat, ang krimen niyang ginawa ay nasaksihan mismo ng anak ni Christina. Sa interview kay Amy ay ibinahagi nito na nagising siya sa sigaw ng kanyang ina kaya lumabas siya sa kwarto. Nang bumaba siya sa ground floor ay nakita niya na inilalagay na ni Burns ang katawan ni Christina sa bagahe. Ngunit bago pa siya makapagtago ay nakita siya ng salarin at mabilis itong tumakbo patungo sa kanyang kinatatayuan. Agad siyang sinakal nito na umabot ng dalawampu hanggang tatlumpung segundo. Bago siya mawala ng malay ay natatandaan niya na hinampas pa nito ang kanyang ulo sa sahig ng ilang beses. At pagkatapos ay dinala siya nito sa bathtub. Nang mailagay na sa suitcase si Christina ay nilinis ni Byrne ang buong bahay at saka nito inilagay ang maleta sa loob ng kotse. Ayon sa salaysay ng kapitbahay ni na Christina, sinabi nito na noong madaling araw ng February ten, nakita niya si Byrne na may daladalang gitara. Ngunit ayon sa prosekusyon, dahil sa dilim ng paligid, ang kapitbahay ay mali sa paglalarawan dahil ang bagay na hawak nito ay hindi gitara. Bagkus, ito ay talagang maleta. Mula sa apartment ni Christina ay biniyahe ni Byrne ang bagahe patungo sa bahay ng kanyang ina para kumuha ng mga bricks na gusto niyang ilagay sa bagahe para hindi ito lumutang. Nang makuha na niya ang kanyang kailangan, ay bumiyahe na si Byrne patungo sa ilog at doon niya itinapon ang maleta. Base sa court documents ay pagkatapos niyang maitapon ang bagahe, gamit ang kotse ng kanyang ina, si Byrne ay bumalik sa apartment ni Christina na dala ang isang pala. Ayon sa salarin ay kailangan niyang gawin yun dahil gusto niyang ilibing sa hukay si Amy. Ngunit nang dumating siya sa loob ng apartment at nagtungo sa banyo kung saan niya ito iniwan, ay wala na ang bata.
Ginalugad niya ang bawat sulok ng bahay at natagpuan niya itong natutulog sa kwarto. Sa kung anumang dahilan ay hindi niya ito nilapitan. Sa halip ay lumabas siya ng apartment at umuwi sa bahay ng kanyang mga magulang. Pero ang hindi alam ni Byrne, si Amy ay nagkunwari lamang palang nawala ng malay nang sinakal niya ito. Nang siya ay makalabas na ng apartment, si Amy ay kinuha ang cellphone ng kanyang ina at nagawa nitong makatawag sa nine one one na katumbas ng nine one one sa U K. Ang hindi maipaliwanag na ikinilos ni Byrne ay binigyang linaw ng kanyang kampo. Ayon sa kanila ay merong problema sa pag-iisip si Byrne bago at noong nangyari ang krimen. At para mapatunayan na totoo ang kanilang sinasabi, ibinahagi nila na bago mangyari ang hearing, idinaan sa psychiatric evaluation si Byrne at ito ay sinuri ng hindi lamang isa, kundi tatlong forensic psychiatrist. Ang mga eksperto ay kinumpirma na ang nasasakdal ay meron ngang problema sa pag-iisip na tinatawag na paranoid schizophrenia na naging dahilan kung bakit ito ay nakakaranas ng mga halusinasyon. Ngunit sa kanilang interview kay Byrne ay lumalabas na kahit ito ay nakakaranas na ng mga halusinasyon, hindi ito pumunta sa doktor kaya napabayaan ang kalagayan nito. Idinagdag din ng mga eksperto na maaaring ang sakit nito sa pag-iisip ay namana ng musician dahil ang ilan sa kanyang mga kapamilya ay nakakaranas din ng ganoong sakit. Si Doctor Maganti ay sinabi na sa usapan nila ni Byrne ay inamin nito na ang kanyang kapraningan at mga halusinasyon ay lumala noong taong two thousand twenty at ang kanyang kondisyon ang laging rason kung bakit madalas silang mag-away ni Christina. Ikinuwento nito na sila ay panandaliang nagkahiwalay, ngunit kalaunan ay nagkabalikan din noong October two thousand twenty. Kung ang ibang tao ay sinasabi na love conquers everything, sinabi ng kapatid ni Christina na hindi naging sapat ang pagmamahal ng kanyang kapatid para mailigtas si Byrne sa sakit nito dahil ang pagiging paranoid at hallucinations nito ay lalong lumala. Base sa court documents, si Byrne ay nakatanggap ng unemployment benefits mula sa gobyerno ng United Kingdom ng ilang buwan na. Para sa mga hindi pamilyar, yan ay pera na maaari mong gamitin sa pagkain at iba pang mga bagay. Ngunit ang problema ay sa halip na unahin ang kanyang kalusugan at magpa-check up para malinawan kung ano ba talaga ang kanyang kondisyon, si Byrne ay mas piniling bumili ng droga at lunurin ang kanyang sarili sa alak. Ang mga kilos at desisyon niya sa buhay ay hindi nagustuhan ni Christina, kaya ang modelo ay tuluyan ang nakipaghiwalay sa kanya. Simula noon, ang pagiging paranoid nito ay nadagdagan na rin ng mga kakaibang hallucinations. Sa harap ng psychiatrist ay inamin ni Byrne na noong January two thousand twenty-one ay nagsimula siyang isipin na si Christina ay dating lalaki at ito ay nagparetoke lamang para magmukhang babae. Unti-unti na rin niyang inisip na ang modelo ay isang At si Amy ay kinidnap nito. Maaaring ang ilan sa inyo ay magtataas ng kilay sa kanyang mga iniisip. Ngunit sa mga taong pamilyar sa sakit na ito tulad ko, ang mga taong merong paranoid schizophrenia ay para sa kanila, lahat na kanilang naiisip ay yun ang realidad at katotohanan. Ang nasabing kondisyon na yan ay hindi magagamot ng pag-aayuno o pag-inom ng pain reliever. Para sa mga eksperto ay walang permanenteng gamot sa sakit na yan. Pero sa tulong ng antipsychotic medicine at therapy, ang mga sintomas ng paranoid schizophrenia ay maaaring mabawasan. Sa isip ni Byrne, ang nangyari noong madaling araw ng February ten ay isang kabayanihan dahil iniligtas niya ang bata mula sa bakla at mapang-abusong si Christina. Ibinahagi din ng nasasakdal na habang kausap niya ang modelo sa kusina, ang tingin niya dito ay isang baklang duwende at hindi tao. Sinabi din niya sa interview na hindi niya pinatay si Amy dahil naisip niya na baka merong tao na binuksan ang bahay ng mga ito at tinulungan ang bata. Sa kanyang isip, ang buong bahay ay merong kamera at bawat galaw nila ay minomonitor ng mga ito. Kaya sa halip na idispatcha si Amy, ay mas pinili na lamang niyang umalis sa bahay dahil para sa kanya, kung merong mga taong nakakita ng lahat ng kanyang ginawa, ay agad na mga itong tutulungan ang bata. Ngunit ang lahat ng mga psychiatrists na tumestigo ay sinabi na hindi nila maintindihan at hindi rin maipaliwanag ng mismong salarin kung bakit niya tinangkang patayin si Amy kung ang tanging gusto niya ay iligtas ito. Ang mga eksperto ay lahat nagkasundo na maaaring ito ay natauhan sa kanyang ginagawa. Bukod dyan ay para sa mga psychiatrist, ang paggamit ito ng droga, pag-inom ng alak, at sabayan mo pa ng sakit nito sa pag-iisip ang naging dahilan kung bakit nito pinatay ang dati niyang nobya. Ang sentencing hearing ay natapos noong two thousand twenty-two nang tinanggap ni Byrne ang plea deal na inaalok sa kanya. Base sa court document na ito ay nagplead siya ng not guilty sa kasong murder kay Christina dahil napatunayan na ang sakit niya sa pag-iisip ang naging dahilan kung bakit nagawa niya ang krimen. Bukod sa mas mababang sentensya ay binaba rin ang kaso sa manslaughter. Nagplead naman siya ng guilty sa tangkang pagpatay kay Amy at ang kanilang basihan ay ang sakit niya sa pag-iisip. Suma total, si Byrne ay magdurusa lamang ng labing-anim na taon sa kulungan. Sumang-ayon din ang hukom sa rekomendasyon ng mga psychiatrist na dahil sa malalang kondisyon ng pag-iisip ni Byrne ay mas makakabuti sa ibang mga preso na ikulong ito sa psychiatric hospital. Iniutos din ng judge na kung maayos at stable na ang kalagayan nito at kung merong pang natitirang mga taon sa kanyang sentensya, ay saka siya ililipat sa normal na kulungan.
Ang ilan sa mga tao sa U K ay hindi nagustuhan ang sentensya kay Byrne dahil para sa kanila ay napakababa ng labing-anim na taon. Sa pagtatapos ng sentencing hearing ay binigyan ng judge ng pagkakataon ng pamilya ni Christina para ibahagi ang kanilang victim impact statement. Ayon kay Marcus na ama ni Christina ay walang anumang salita makakapagpaliwanag kung gaano kasakit ang mawala ng isang anak. Sinabi niya na kailanman ay hindi niya naisip na darating ang panahon na siya ang maglilibing sa kanyang anak. Idinagdag din niya na sa lahat ng tao na nalungkot sa pagkawala ng modelo ay ang anak nito na si Amy. Ibinahagi niya na ang bata na nasaksihan ang nangyari sa kanyang ina ay nagkaroon ng post-traumatic stress disorder o P T S D. Lagi nitong sinasabi kung gaano niya namimiss ang kanyang ina at minsan ay naaabutan na lamang niya na umiiyak ang bata dahil sa pagkawala ni Christina. Si Stephanie Rowe na bunsong kapatid ni Christina ay hinarap din si Byrne sa korte at sinabi nito kung gaano naging mabuting ate sa kanya ang modelo. Ibinahagi niya na alam niya na makaka-move on din siya sa nangyari, ngunit hindi niya alam kung ilang taon o dekada ang aabutin para makalimutan niya ang malungkot nitong sinabi. Maluha-luha niya ring sinabi na hindi niya matanggap na ang kanyang ate ay wala na, ngunit si Byrne ay magkakaroon pa rin ng tsansa para mabuhay. Tinapos niya ang kanyang statement sa pagtatanong sa suspect kung ano ang ginawa ng kanyang ate kay Byrne para gawan niya ito ng masama. As of this recording ay hindi malinaw kung sino ang may custody kay Amy. Ngunit may malaking posibilidad na siya ay bumalik sa Pilipinas kasama ang kanyang lolo.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.